Hello! Magluto tayo ng ginataang gulay mga siswak. Ayan, ginisa ko dyan ang baboy at ginitas, ginisa ko sa bawang at bulad na maliliit na may gata. Yung gata na yan, nilagyan ko ng tubig, hinaluan ko para hindi nakakaumay. At mahilig kami sa sabaw. Meron niyang luya, sibuyas at bawang. At maya-maya pagkulo niyan, ay ilagay ko na po talaga ang gulay. Ayan, ang gulay niyan mga sis. Oh, ang dami. Merong papaya, alugbati, patula. Ayan, may sitaw yan sa ilalim at talong. Ayan na. Kunting ano na lang yan. Ilagay natin dyan ang, lagyan na natin ng magic magic. Dahil may bulad yan, tsansahin natin yung alat. Ayan, lagay na natin ng magic. Ayan, para malasa talaga ang inyong ginataang gulay. Kasi marami tayong gulay. Ang gulay natin mga sis ay grabe. Tingnan mo, oh, ang dami. Ang dami po talaga niyan. Oo, oo, oo. Isang ganyan, dalawang papaya yan. Oh. Ayan, mas marami ang gulay, mas masarap. Tapos timplado. Ayan, kunting kulo. Isang kulo pa, saka natin ilagay yung gulay. Ayan, ang halo ko lang dyan ay maliliit na bulad, sibuyas, bawang at baboy na pinatusta ko yung baboy. Nila pinalambot ko muna bago i-ginisa sa bawang at uh, sibuyas at luya. Mamaya na, maya maya konti ilagay natin ang gulay para yummy. Ayan. Pakuluin muna natin ang pakuluin yung gata. Okay, that's all my ulam for today's lunch.